Hey, welcome back to my YouTube channel guys. This is Ralph seven three one T V. At your service, paki-subscribe naman po ang YouTube, ang aking YouTube channel at paki-click ang notification bell at may pag-uusapan lamang po tayo. At napapansin ko dumadalas na to. Tumitira pa ilalim sa comment section. Hindi mo natin sila inaano. Yung pagbablog ko para po makatulong sa iba. Sa totoo nga lang po, marami po tayong K L X na natuto ng gumawa ng motor, mag-D I Y. Dahil sa mga video ko, nagpapasalamat sila. At nagme-message po sila personal. Ito, ang sabi nitong malaking shop na to, ito. Kasi may, nag, may nag-post na nakaraan na may maingay yung makina. So may mga comment yung mga ating member doon na K L X, may suggestion sila, opinion. Ang gusto yata na itong malaking shop na to, sila lang paniwalaan. At isa pa, galit na galit po sa modification ng mga shop na to. Galit po sila. Mas paniniwala ako pa nga po yung nagko-comment ng mga D I Y-ers, yung mga opinion nila. Yung sanay po maglangis ang kamay. Dahil naka, sila po yung naka-resolve rin sila ng problema sa motor nila. Sila mismo gumawa. Mas paniniwala po ako doon kaysa po ang hawak po ay keyboard at nasa aircon lang. Mas maniniwala po talaga ako sa mga D I Y-ers. Halos lahat naman ng kinoment ng mga K L X natin member, tama yun. Tapos tinitira tayo sa nagma-, naglalabas na tayo maling engine oil level. Tama po yung pinakikita natin, manual. Gusto, ah, meron, meron nga ako screenshot ng post niya na hindi siya nagtuturo ng one point three C C o one thousand three hundred milliliters. May screenshot ako doon. Buti po na screenshot ko. Nahalukot ko sa group old post, inap ko. No inap ko, binura po niya. Siguro takot po magkabistuhan, di ba? Buti na i-save ko po, na screenshot ko. Nasa akin yung kopya na pinakikita niya sa post niya yung manual ng langis mismo. Pero wala siya sinasabi na one thousand three hundred C C o one thousand three hundred milliliters ang langis ng K L X yun do. At isa pa, galit na galit po talaga ito sa mga nagmo-modify, yung mga nagpapalit ng carb, pipe, upgrade ng makina, galit na galit, tinatawag yung mga improvise, kung ano-ano. Hindi naman nila naalalaman eh. Yun nga po. Yung iba natin ka, ano, tahimik lang, di ba? Yung pagbablog po natin para tayo makatulong. Siguro, tayo sa mga video po natin, baka humina po yung shop nila o nawalan sila ng gawa. Pero hindi na po natin kasalanan yun. Choice po ng tao yun. Yung ibang tao, nagtitipid, gusto matuto. Kaya malaki po yung pasasalamat sa akin nila. Natuto po silang gumawa. Yun lamang po yun mga K L X sir.
Ah, hanggang dito lang po at maraming maraming salamat sa inyo. At nag-voice out lang tayo. Ito yung, yung nakaraan na to, post na to, eh, nung binira ko sa comment section, eh ba nagtataka ako na wala mismo yung post, baka pinabura. Takot siguro magkabistuhan. Abay, eh, game ako. Ako yung nananahimik ako, pero kung gaganyan tayo, lalaban tayo. Okay, okay, paalam mga K L X, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.